Hello mga kalalabs! May panibagong tips na naman po ako sa inyo kung bakit nakabalik na naman po ako sa paggamit ng mga audio. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. At pakikalat na rin po ang ating video mga kalalabs dahil alam ko natatabunan na po itong topic na ito. Gusto ko lang i-refresh sa mga baguhan dito sa Meta World sa paggawa ng kanilang mga content sa Reels. So mga kalalabs, marami na tong tutorial pero gusto kong i-refresh sa inyo about sa paggamit ng music. Eh, nagtataka din po kayo kung bakit bumabalik na po ako sa paggamit ng music dito sa kay Facebook. Mga kalalabs, ito ang sinasabi ng ibang mga content creator na kapag kayo po ay hindi pa invited sa ads on Reels, wala po talaga yung earnings or pwede po kayong makakuha ng mga violation. Kaya ako mga kalalabs, kahit na-invite na po ako sa ads on Reels, iniiwasan ko muna na gumamit ng mga audio from the past simula ng pagka-invite sa akin. Dahil nga po nakikita ko wala po siyang earnings. Wala siyang earnings mga kalalabs kapag hindi pa po kayo invited sa licensed music. So now mga kalalabs, napapansin nyo kung bakit gumamit na naman po ako ng audio sa mga uh, licensed music. It is because today, na-invite na po ako sa licensed music. Kaya this is the time na pwede ko nang gamitin ang mga licensed music, pero ganun pa rin, pipiliin po natin yung mga hindi tayo makopyright at may limitas- limitasyon po tayong seconds lang na gagamitin natin para hindi po tayo maklaim as copyright match or hindi po magkaka-copyright issue ang ating mga ginagamit na music. Kung kayo po ay hindi pa, pa rin kayo invited sa ads on Reels or music license na yan, huwag po ninyong gamitin. Patient po ang kailangan. Maraming isang buwan din mahigit bago ako nag-antay na bumalik sa paggamit ng licensed music or mga music dito kay Facebook dahil nga po gusto kong uh, hindi magkaroon ng violation issue or hindi magka-copyright ang aking mga music. May mga music po akong ginagamit pero dapat may, may extra enhancement muna ang inyong gagamitin ng mga music. Kumbaga, yung sa akin mga kalalabs, nilagyan ko ng mga effects kung bakit nagiging akin ang mga audio. So now mga kalalabs, sabi ko nga sa inyo, pwede na po akong gumamit dahil invited na po ako sa music license. So, dahil nga sa sabi nila, malaki daw ang kitaan, so susubukan natin. Yan nga, I hope na suportahan nyo po ang aking mga ginagawang reels. Thank you for watching!